Mga kasama, nandito ho kami para ah, makiisa, makiramay po sa inyong lahat. Ah, talaga hong walang ah, ah, ninanais itong nangyari sa atin. At, ah, pero ang kagandahan po ay wala naman pong ah, ah, nasawi. Ah, lahat po ay nandito ho tayo at ah, kaya ho nating ah, ibangon ang ating mga sarili. Meron ho kaming ah, konting dalang ah, tulong para po sa ating mga pamilya. Pasensya na po at medyo nahuli ho, no? Alam ko medyo matagal-tagal na ho nangyari ito. Pero ganun pa man, ah, importante ho sa amin na ah, iparamdam ho sa inyo yung aming pagdamay, yung aming ah, pakikiramay, higit sa lahat, aming ah, pagmamahal po sa mga kababayan natin dito sa Bacoor.
Salamat po sa inyong lahat.